Hintay-hintay lang po kayo, huwag po kayong magmamadali. At baka sa buwan na ito, sa araw na ito, ay isa din po kayo sa uh, maswerte makakakuha ng surprise. Ay, sorpresa ni Mama's Kanoy. Ayan. Ah, at, at yung pong iba na hindi pa po natin naaabutan, ay maghintay-hintay lang po kayo, baka isang araw mayroong kakatok sa inyong pintuan. Yan. Kaya huwag po kayong mag-alala. Kasi araw-araw po tayo na naglalakad, naglalakad hindi, nag-ano, siyempre nagsasakay po tayo, hindi po tayo pwedeng mag, ano, mag, ano, maglakad kasi malayo. Ayan. Sobrang init. Ayan, nakamotor lang kami, nakamotor. Malay mo, ha? Isang araw ay mayroong kakatok sa inyong pintuan. Ayan, hintay-hintay lang po kayo, ha? At pag mayroong kumatok sa inyong pintuan, at mayroong mga grocery, alam nyo na po kung sino yun. So, ayan, mamimili kami. Bibili kami ng uh, mga grocery at bigas. So, ayan, dito tayo mag-grocery. Dito tayo maghahanap ng bigas.
Ano ba?
fifty-three nga daw ini, oh. fifty-three.
Ari mo, maganda din ito po.
Okay. fifty-one. Marinig nga daw. Ayan mga guys, uh, para mayroon na naman tayong mapasaya na isang kababayan natin na ma pwede natin bigyan ng tulong.
three hundred? three hundred twenty.
Ayan, bibili muna tayo ng bigas.
Mga three hundred ano? Hindi mo kay si Ronnie?
Hilingan na dyan, oy, mas arenoy. So, ayan po yung grocery na ipamimigay po natin at saka bigas. At yung pong uh, mapupuntahan po natin mga kababayan, uh, maswerte po, maswerte po kayo na mayroon pong kakatok sa inyong pintuan. At yung pong iba na hindi pa po natin napupuntahan, hintay-hintay lang po kayo, baka sa susunod po na araw kayo naman po yung mapuntahan natin. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng mga viewers po natin at sa mga nanonood.